Ngayong araw mga kananays ay magluluto nga po pala ako ng lechon belly.
Ay wow, pak na pak.
Ewan ko ba talaga kung lechon belly ba to or lechon roll na na sinasabi. Eh hehehe. <laughs> Bali, binabad ko na nga po dito sa tubig mga kananays para maalis po ang kanyang yelo.
Lo.
Simula po kasi binili ko po ito sa mga seller dito sa amin mga kananays ay dinarek ko na po doon sa freezer. At ngayon pa nga lang po namin iluluto.
At
Kaya itong anak ko mga kananays, inutusan ko na nga po siyang maggatong dito sa mga uling namin.
to.
At aba, tignan nyo naman po itong anak ko, hindi siya marunong magsindi ng posporo.
At kaya
Kaya tinulungan ko na nga lang po siya maggatong dito sa aming kalan. Pero siya ay naapo, sinalsalak na sinalsalan iti karton daytoy dalikan mi tapno mabiit nga agdarang dayjay ugi.
pero
Nung kinuha ko nga sa loob ng yung aking ililitsyon mga kananay, ay nakita ko itong anak ko na naglalaro dito sa harapan ng kalan namin.
King.
Uy, adaman aguyaw itang ibaga namanan ket kalalati dayjay pagtuntunuan mi kada nakarugrugit ay naapo iti judgmental nga tattao.
Uy, ay charot.
For your information with feelings and emotion, bago naman po namin ginamit ang aming pag-ihawan mga kananays ay talaga namang kinuskusan po namin yan ng steel wool.
<laughs> Bon.
Pero hindi po talaga naalis ng kanyang kulay na parang aglating ako na iti pinagkita dagiti perfect na tata.
Pero
Kasta nga talaga iti kulay na dayta pagtunuan minta na bayag may matan nga us-usarenen dahil nga po mahilig po kami sa ihaw-ihaw.
tao. At tignan how.
Tignan niyo naman pong itong iniihaw ko mga kananays ay sobrang bango. Itong anak ko naman mga kananays ay nandito siya sa may bintana namin.
Pinamin.
Pinapanood nga po pala niya kami habang nag-iihaw kami ng aming ulam.
At
At itong panganay ko naman mga kananays wala nang magawa or wala nang ginagawa kaya ito nagbangbangad man. Nilalabhan niya dyan yung kanyang wallet dahil nga po ilang araw nang nababad sa ulan.
nilanon.
At syempre ito namang bunso ko, agoy pasilip-silip siya sa pintuan.
An.
Nakatawag nga po pala ang aking Diyosawa dyan, ang aming daddy. At itong anak ko naman mga kananays ay pinapakita niya sa daddy niya yung aming iniihaw.
At
Dahil alam ng anak ko mga kananays, pag ganitong klaseng ulam ay talagang naglalaway ang aking asawa.
dahil bali
Ay, namimiss daw niya mag-ulam ng baboy, lalo na po ganito mataba-taba. At sa mga oras na to mga kananays ay hiniwa-hiwa ko nga ito para naman po maluto din sa loob.
at at loob
Kaso nga lang habang hinihiwa ko ay lumalakas naman ang kanyang apoy. Inalis ko na nga rin po ang kanyang tali mga kananays para mas mabilis pang maluto or maluto sa loob.
at uy
Nung naluto na nga mga kananays, hinango ko na nga po ito at maghihiwa na nga.
loob
At habang hinihiwa ko mga kananays ay nakuha ko mapigilan nagigibagbagi kat agpagpagargar madagi lasag ko nga iwan ta makita kat puro nga taba.
at
Pagkatapos ko na nga pong maghiwa mga kananays, kaya ito na nga po lahat. Hindi ko alam kung matatawag ko bang lechon ito kasi nga po sobrang taba.
ba
Bali, ang sausawan na nga namin mga kananays ay Mang Tomas at hindi po ako pwede sa maasim ngayon.
kumuha
Kuha na nga ako ng isang peraso mga kananays para tikman kung masarap. Isinawsaw ko nga sa Mang Tomas mga kananays, tsaka naman po ako kumuha ng kanin.
samahan niyo po kami
Kaming kumain ngayong araw mga kananays at kumuha na rin po kayo ng inyong pagkain. At itong anak ko naman mga kananays Bali, isang piraso na nga lang ang kanyang kinuha.
at
Bali, nagbukas na nga rin po ako dyan ng C D O na sausage para sa aking anak mga kananays dahil nga po mataba nga po yung aming ulam.
At kung iniisip
Isip nyo mga kananays na naubos po namin yung ulam ay no.
tatlong piraso
Piraso nga lang po ang aking naulam mga kananays ay hindi na po yun naulit.
at bago na naman po matapos.
Tapos ang aking video mga kananays, don't forget to subscribe my YouTube channel and don't forget to share and like. Thank you for watching!